Sa ibang mga balita muna ay naaresto na po itong uh, suspect sa pagpatay sa isang labing isang taong gulang na bata sa may Candaba, Pampanga at mismong tiyuhin pala ng biktimang suspect. Ayon sa suspect ay galit siya sa ama ng biktima kaya niya nagawa ang krimen. Narito report ni Micaela Papa.
Nakakulong ngayon sa Candaba Municipal Police Station ang suspect na si Giovanni Terrado Endrino, ang mismong tiyuhin ng biktimang si Rochelle Ingal, ang grade eight student na natagpuang patay sa isang damuhan malapit sa patubigan ng Barangay Barit Biyernes nung nakaraang linggo. Nagpunta sa burol ng bata ang suspect at doon na siya inaresto ng mga pulis. Hindi naman siya nanlaban. Galit sa ama ng bata ang suspect kaya raw niya nagawa ang krimen. Nagdilim daw ang kanyang paningin nang makita niya ang bata Biyernes ng gabi kaya niya ito binugbog hanggang mapatay. Depensa pa ng sospek, akala daw niya ay mismong ang bayaw niya ang kanyang sinusuntok ng sandaling iyon. Nahimasmasan lang daw siya nang makitang wala ng buhay ang bata.
Kahawak siya sa dibdib ko. Bumitaw siya sa akin. Tinigilan ko na. Doon na ako nabulaga na bata yung nakahiga, hindi siya.
So nagdilim yung paningin mo. Akala mo.
Yung tatay.
Ang ina ng biktima nagpapasalamat na mabibigyan na ng hustisya ang kanyang anak. Pero hindi pa rin niya matanggap na kaanak at kasama pa sa bahay ang bumawi sa buhay ng kanyang anak.
Salamat ah.
Pinagkatiwala na ko siya sa batas.
So hindi niya na po siya pupuntahan doon.
Eh, kasi pag nakita ko pa siya, talagang parang nakakita, makakita pa ako ng halimaw. Kaya ayoko na siyang makita.
Micaela Papa, G M A News.